Ngayon alam ko na kung bakit kailangan nating mag-explore sa iba't ibang mga kainan. Dahil paminsan-minsan, di mo akalaing makakatagpo ka ng hindi trending na kainan pero panalo pagdating sa bigayan. Alam nyo ba guys na isa na namang pangmalakasang food tripan ang aking natagpuan. Matutuwa ka na lang talaga dahil dito mo na matitikman ang Jumbo Kanto Fried Chicken na talagang quality pagdating sa lasa. Guys, kakaiba ito ha sa mga nabibili nyong K F C sa tabi-tabi dahil iba't ibang herbs and spices ang ginagamit sa marination para mas lalong umangat ang lasa. Hindi sobrang kapal ng breading kaya naman malalasahan mo talaga ang linamnam at juiciness ng chicken. Actually, nagustuhan ko talaga ang lasa nito kaya for sure babalikan ko to. Kaya shoutout sa mahilig mag-chicken dyan, try nyo po ito para maiba naman. Bale, ito nga pala ang Chickaholic Restaurant na matatagpuan nyo sa Unit A, one eighty-one Sumulong Highway, Barangay Mayamot, Antipolo City. Madali nyo lang po silang hanapin dahil katapat lang nila itong Petron Sumulong at ang landmark nila ay Antipolo Medical Hospital. Available din po sila sa Waze at sa Google. Basta i-type nyo lang po ang Chickaholic Sumulong at dadalhin na kayo sa lokasyon. Worth it talagang kumain dito dahil makakasigurado kayo na fresh at bagong luto ang sinaserve na manok. Simula sa marination, paglalagay ng breading hanggang pagdi-deep fried ng chicken.
Ah, masarap naman siya. Actually, mapili ako eh, pero nagustuhan ko yung lasa ng actually first time din, pero definitely babalik kami.
Kumusta naman yung food?
Masarap siya, um, partner with bibingka.
And bukod pa dyan, grabe ang mura nitong roasted fried chicken nila na mabibili nyo sa halagang two hundred ninety-eight pesos lang na di hamak na mas mura sa ibang nagbebenta ng mga lechon manok. Malaki at masarap din naman ang lasa, kaya naman ba't ka pagagastos ng mahal? Para sa akin, goods na goods talaga ang pagluluto nila ng roasted chicken dahil masisigurado nyong hindi bloody dahil sa pa-butterfly cut ng chicken habang niluluto ito sa loob ng rotisserie. For sure wala kayong magiging reklamo dahil ilang oras po itong minarinate at pagkatapos maluto, napakalutong ng balat. For sure bentang-benta ito sa inyo dahil bukod sa malaki ang size ng chicken, hindi ito maanghang kaya naman pwedeng pwede sa mga bata.
Confident ako sa chicken namin kasi alam ko na freshly cooked at hindi tinitipid sa sangkap at masarap. See you!
And F Y I lang po ah, kapag kumain kayo dito huwag kayong malilito ah, dahil ang signage ng Ferino at Chickaholic ay halos magkatabi lang dahil isa lang po ang may-ari niyan. Kaya kung mapapansin po ninyo, may mga produkto ng Ferino gaya ng bibingka at puto bongbong at marami pang iba. At kung gusto nyo namang mag-refresh, meron din sila ditong Chickaholic Coffee gaya nitong iced coffee at marami pang iba. Try nyo din po itong chicken nugget nila na purong breast ng chicken na hindi makapal ang breading at walang masyadong extenders. And bukod pa dyan, meron din sila ditong breakfast meals at marami pang iba. Kaya naman I suggest na i-check nyo po ang F B page nila na Chickaholic Sumulong para makita nyo pa ang ibang promo nila. Blessings na lang talaga dahil na-discover ko ang kainan na to, kaya naman isinishare ko sa inyo. Kaya kung gusto nyo mag-order, i-check nyo po ang contact number nila dahil available po sila sa GrabFood and later on sa Foodpanda. Para sa akin, recommendable ang kainan na to dahil bukod sa masarap na ang mga manok nila, good customer service pa sila. Meron din silang C R at parking area para sa mga four wheels at mga motor. Kaya kung naghahanap kayo ng quality food at good customer service, alam nyo na!